Ang mga ISFJ introverts ay may kakaibang uri ng mahika. Hindi nila dinedemand ang iyong mga sikreto. Inaanyayahan ka nilang ibahagi ito sa kanila. Sa pamamagitan ng isang simpleng tanong, tila nakaka-unlock sila ng mga kwento, emosyon at mga alaala na hindi mo planong ilabas. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang 7 natatanging paraan kung paano nagtatanong ang mga ISFJ ng mga banayad at inosenteng tanong. Yung mga tanong na napapa-open up ka na lang nang hindi mo namamalayan. Ihanda ang sarili mong makaramdam ng pagkaunawa, pagkarinig, at marahil isang kaunting emosyonal na pagkakalantad. Number 1. Ayos ka lang ba? Talaga? Isang tanong na marahil ay narinig mo na ng maraming beses, pero kapag ang isang ISFJ ang nagtanong, may kakaiba. Hindi lang sila basta nangangamusta, tumatagos sila sa iyong emotional static. Napansin nila ang bahagyang panginginig ng boses mo nung sinabi mong, ayos lang ako. Nahuli nila ang sandaling pagkaantala bago sumilay ang ngiti mo. Tumingin sila sa mga mata mo, hindi sa matalim na paraan, kundi sa isang gentle na paraan. Isang tingin na nagsasabing, hindi mo kailangang magpanggap sa akin. At doon, unti-unting natunaw ang iyong baluti. Hindi mo kasi inaasahan na may makakakita sa'yo ng tunay. Kadalasan tinatanggap na ng mga tao ang iyong mababaw na sagot at umaalis na. Pero ang ISFJ, napapansin nila ang mismatch sa pagitan ng mga salita mo at ng iyong enerhiya at banayad itong kino-call out. Hindi sila nagdedemand ng pag-amin. Nagtatanong lang sila at naghihintay sa katahimikan. At sa katahimikang yon, lumulutang ang iyong katotohanan. Dahil sa sandaling malaman mong may nakapansin, parang hindi na makatwiran ang maskara mo. Number 2. Anong pakiramdam mo nung panahon na yon? Ikwinento mo ang isang karanasan, isang hiwalayan, isang pagkawala, isang kakaibang pagliko ng buhay. Kalahati ka na sa kwento at inaasahan mong ang sagot ay karaniwang pakikiramay o payo. Pero ang ISFJ hindi nakikisabay sa mga klise. Tumitigil sila, tapos bahagyang tumatagilid ang kanilang ulo at banayad na tinatanong, anong pakiramdam mo nung nangyari yon? Walang panghuhusga, walang pagsusuri, space lang para magnilay, maramdaman at sagutin ang mas malalim pa sa mga nangyari. Hindi kasi interesado ang mga ISFJ sa kung ano ang nangyari. Ang mahalaga sa kanila ay kung ano ang naramdaman mo. At inaanyayahan ka nilang pakinggan ang sarili mo. Sa isang iglap, mapapansin mong hindi mo pa kailanman naikwento ito ng buo sa kahit kanino. At higit pa roon, ni hindi mo pa naikwento sa sarili mo kung ano talaga ang naging epekto nito sa'yo.
Yan ang epekto ng ISFJ. Hindi nila hinuhugot ang mga kwento mula sa'yo. Ginigising nila ito sa loob mo. Number 3. Mukhang mabigat yan. Palagi mo ba yung mag-isang binubuhat? Ito ang tahimik na kapangyarihan ng ISFJ. Pinapangalanan ng mga bagay na hindi sinasabi, pero hindi ka kailanman pinapahiya o inilalantad. Maaaring nabanggit mo lang sa isang usapan, halimbawa tungkol sa pag-aalaga ng may sakit na magulang, pagiging matatag para sa iba, o tahimik na pagtitiis sa mga bagay na tila walang nakakakita. Karamihan sa mga tao ay tatango lang at magpapatuloy, pero ang mga ISFJ ay dahan-dahang inilalapat ang kanilang salitang tila haplos. Mukhang mabigat yan, palagi mo ba yung mag-isang binubuhat? Hindi ito mapanumbat, hindi ito dramatic, ito ay tunay. Inaako kasi nila ang bigat ng nararamdaman mo nang hindi hinihingi ang ebidensya nito. At kapag may isang taong pinangalanan ang pasaning matagal mo nang binubuhat sa katahimikan, parang biglang bumibigay ang loob mo. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil sa wakas nakahinga ka na. Maaaring maluha ka, maaaring may aminin ka, pero ang pakiramdam ay ligtas, hindi nakakahiya. Dahil ang mga ISFJ, hindi nila itinuturo ang sugat mo. Umuupo sila sa tabi nito. Number 4. Hindi mo kailangang sagutin, pero curious lang ako. May naiintindihan ang ISFJ na karamihan ay hindi. Habang mas malaya kang hindi magsalita, mas tumataas ang posibilidad na pipiliin mong magsalita. Kaya ang tanong na ito ay tila mahika ng mga ISFJ. Ikaw ang may kontrol. Binalot sa gentleness ang tanong, hindi ka kailanman isiniksik sa sulok. At sa paraang halos kabaliktaran, ang kalayaang yon ang siyang nagtutulak sa'yo na magbukas. Ang mga ISFJ ay tila marunong mag-reverse engineer ng iyong emotional walls. Sa pagbibigay sa'yo ng opsyong huwag sagutin, nawawala ang pressure at kusa nang bumabagsak ang iyong depensa. Hindi ito manipulasyon, ito ay emotional fluency. Hindi ka nila tinatrap, binubuksan lang nila ang pinto, tapos ay lumalayo. At may parte sa'yo na kusang lumalakad papasok. Number 5. Mas matindi ba ang sakit kaysa sa pinapahalata mo? Hindi ito isang mabigat na tanong kung papakinggan, pero kaya nitong magpaguho ng isang emotional wall sa pinakahiling na paraan. Babanggitin mo lang ang isang lumang pagkabigo, ngingiti ka habang kinikwento, parang biro lang, magkukunwaring ayos lang, parang wala lang. Pero ang mga ISFJ ay nakakakita sa likod ng protective humor mo. Dahan-dahan silang lalapit at tatanungin, mas matindi ba ang sakit kaysa sa pinapakita mo? Hindi sila nanguhuli ng kasinungalingan. Binubunyag lang nila ang damdaming ikaw mismo ang nagtangkang magbaon. At ginagawa nila ito ng may malasakit. Kaya hindi ito mabigat, ngunit ito ay nakakagaan.
Tumutukoy kasi ito sa sakit na hindi mo lang itinatago sa iba, kundi sa sarili mo rin. Kapag may taong nakakita sa damdaming hindi mo ipinapahayag at inalok kang damhin ito ng ligtas, bihira yon. At kapag naramdaman mong nakita ka ng ganong kalalim, doon nagsisimula ang paggaling. Madalas kahit hindi mo pa namamalayan. Number 6. Yun ba ang unang beses na naramdaman mo yan? Sa puntong ito, ang ISFJ ay parang isang tahimik na emotional archaeologist. Magsasabi ka ng simpleng bagay. Pakiramdam ko, nireject ako. Hindi sila nagtatanong ng bakit, kundi kailan. At bigla na lang hindi na lang break up o pagkawala ng trabaho ang pinag-uusapan nyo. Pinag-uusapan nyo na ang childhood mo, mga paulit-ulit na patterns, mga sugat sa iyong nakaraan. Maingat kasing hinihila ng mga ISFJ ang sinulid pabalik sa pinagmulan. Hindi lang nila gustong intindihin ang sandaling yon. Gusto nilang makita ang kabuuang mapa. Hindi na ito basta usapan. Ito ay pagrebisa ng emosyonal mong plano sa buhay gamit ang kabutihan bilang tinta. At number 7, bakit sa dami-dami, yan ang hindi mo malimutan? Minsan may nababanggit kang tila maliit na bagay, isang komento na taon na ang nakalipas, isang desisyong pinagsisisihan, isang alaala na hindi mo mabitawan. Sa iba parang karaniwang bahagi lang yun ng pag-uusap. Pero para sa mga ISFJ, hindi lang ito dumadaan. Tinitignan nila ito ng buo. Tatanungin ka nila, bakit sa palagay mo yan ang nanatili sa'yo? Kalmado lang ang tanong, parang kaswal na usisa. Pero ito ang pintuan papasok sa loob mo. Ibinabalik kasi nito ang isip mo mula sa simpleng pagkikwento tungo sa sariling pag-uusisa. Hindi mo balak maging malalim, pero bigla mong nilalabas ang mga buhol-buhol na damdaming matagal nang nakatago. Ginagawang ikaw mismo ang maging mausisa sa sarili mo. At doon nagsisimula ang tunay na emotional intelligence. Hindi sila humihingi ng pagbubunyag, hindi sila naghuhukay sa mga sugat mo, hindi sila naglalantad ng hiya mo sa liwanag. Sa halip, umuupo sila sa tabi ng mga pader mo at bumubulong ng kabutihan sa mga bitak. Akala mo simpleng mga tanong lang. Hindi mo alam, scalpel pala ang mga yon na nakabalot sa seda. At sa pagtatapos ng pag-uusap, mararamdaman mo ang isang makapangyarihang bagay. Nakita ka nila ng buo at hindi mo sila masisisi. At kapag nakita ka ng isang ISFJ, hindi ito parang paglalantad, ngunit para itong paghinga ng maluwag.